Good day mga suki, sa video na to ay ipapakita ko sa inyo ang fast moving items namin dito sa aming tindahan. At ang una-una natin mga suki ay itong Magic Sarap mga suki, kasi araw-araw laging maraming bumibili ng Magic Sarap mga suki. Ayan. Ang pangalawa naman ay itong bitsin. Ito rin mga suki, mabenta din to sa aming tindahan. Paumaga man o hapon, lagi itong hinahanap. Then pangatlo, itong mga paminta, itong durog, yung buto at saka yung dahon. Ito din mga suki, itong gami. Mabenta din ito sa amin kahit anong gami. Kasi mga bata ito bibili ng 5 piso, 10 piso, yan mga suki. Yan, ang susunod natin ay ito, itong tinatawag nilang balikutsa. Yan, piso isa dito sa amin. Tapos yung mama ko lang yung gumagawa nito. Yan. Ito mga suki. Yan yung isa piso nito. Yan, sunod natin mga suki ay itong pansit canton. Yan, dito sa amin araw-araw meron talagang bibili ng pansit canton nila. Yan mga suki. Yan, ang susunod natin ay itong sili na niripak. Yan mga suki. Ang bintahan namin dito ay 10 piso ang isa mga suki. Yan. Yan, 10 piso ang isa nito. Then, ang susunod natin ay itong suka sa niyog. Yan may mga suki. Yan, 10 piso ang bintahan namin dito. Suka sa niyog. Mabenta ito sa amin dito. Itong suka na to. Kaya naparami yung stock namin dito. Then, sunod natin ay itong Mega Sardines. Yan. Yung pula at saka green. Ito, araw-araw talaga mayroong bibili nito sa amin. Yan. Mega Sardines. Sunod ay itong oil. Yan mga suki. Natata 5 pesos namin. Niripak namin pa 5 pesos. Yan.
Ganun din sa asukal namin mga suki, tagpa 5 pesos lang to. Nirepack din namin to. Yan. Pa 5 pesos ng isa nito. Ito mabenta to lagi sa amin dito araw-araw. Yan. Yan, ito din mga suki. Araw-araw talaga dito bibili sila ng Nescafe stick. Yun. Bibili sila dito ng 7 piraso, 10 piraso araw-araw. Yan mga suki itong Nescafe stick. Yan. Paggabi ng mga suki ito, mabenta ito sa amin paggabi na. Itong king size na Lion Tiger. Ito rin itlog mga suki, sobrang benta ito sa amin dito. Makakaubos kami ng isang tray isang araw. Yan mga suki. Tapos ang sunod natin ay itong birds tree. Yan, marami din naghanap dito araw-araw. Marami din bibili nitong birds tree. At itong swak pack mga suki. Sobra din, araw-araw din marami naghanap nitong birds tree dito sa amin. At dagdag natin itong mga chichirya sa pambata. Tag 5 piso, Funky, Clover, tas itong mga Yahoo. Yan, mabinta din yan sa amin mga suki.
At yun lang mga suki, I hope na nakatulong ang video na to sa inyo. At mag-comment naman kayo sa baba kung anong items ang mabenta sa tindahan ninyo. At yun lang mga idol, maraming salamat sa panonood.